Saan nga ba tutungo ang couple na ito? Mga pormahan nakaka-good vibes agad. Rest house daw ni Kimmy sa Tagaytay. Ano na naman kaya ang meron sa araw na ito? Abang-abang na agad, napapadalas ang me time ng KimPau. Marami tuloy naiintriga kung ano na nga ba ang status nila. Every time na pumapasok ang aktres sa noontime show, sige ang pang-aasar ng mga co-hosts. Hindi naman siguro aabot sa ganyang biruan kung walang namamagitan sa dalawa. Ang patama na biro pa lang ni Vice Ganda, kuhang-kuha mo na agad ang gustong ipahiwatig. Kaya nga ganoon na lamang kung makareact ang mga bashers ni Kim Chiu. Dahil na rin sa natatabunan ang dating katambal ni Paulo Avelino na si Miss Janine. Pumutok din kasi ang balita na biglang nawala na parang bula ito sa ASAP Live. Simula nang pumasok ang KimPau. Ngunit, nilinaw naman na walang kinalaman itong si Kim Chiu kung anong ganap sa buhay ngayon ni Janine. Wala naman tinatapakang tao si Kim Chiu at masaya siya sa kanyang trabaho. Irespeto na lang ito. Kung may something na ang KimPau, wala na rin magagawa ang mga bashers. Tao lang sila at may kanya-kanyang damdamin. Walang karapatan na diktahan sila sa mga gusto nila sa buhay. Mukhang masaya na rin naman si Janine Gutierrez kay Jericho Rosales. Kaya stop bashing na.